Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling makipagsapalaran gamit ang ating pangtaksay dito sa laot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan, bale magninimbog na si Oshino at tayo ay nakapag-arya sa ganap na five seven ng umaga. Alright mga idol, katatapos lang nating mag-arya. At eto, nananakbo kami. Bale, hindi pa kami naninimbog. Wala na yung lambat dito sa bangka natin. So si Yoshino, ayan, hawak niya na yung kanyang panimbog. Ayan, oh. So, any of this moment, maninimbog na siya. At pagkatapos na manimbog ay hihila tayo. Ang problema, ang lakas ng agos. Grabe yung agos. Sirit talaga yung ano niya, agos niya, yung way ng tubig. So, mamaya na lang. At malalaman nyo kung ano yung magiging resulta nitong area namin ngayong araw na to. Alright, pangalawang area. Time check, it's now nine two in the morning. At eto, eto, nagtitimbog tayo. At yung nakuha namin kanina sa unang area ay ito. So, yan lang. At saka ito. Ayan. Piraso lang. So, tingnan natin itong pangalawang area natin na to kung maganda yung kukuhanin. Grabe ang lakas ng agos. Ang hirap maghila.
Ayan mga idol, nilikaw na natin tong ating lambat. So sa barahan, barahan na lang tayo magtatanggal gawa ng may turbonada o thunderstorm dito sa lugar namin. Ayan. So para hindi na tayo masyado mahirapan, nagmadali na kami naghila. Ayan, doon na lang tayo sa barahan magtatanggal para safe. Ayan yung natanggal namin doon sa hila natin ngayon. Dahil kanina, piraso lang sa unang area. Ayan. Ayun na yun. Tapos may tatanggalin pa tayo dito. So ito yung mga tinga niyan. Ayan. Hanggang ilalim yan. Tingnan natin kung makaka ilang kilo tayo. Let's Alright, let's go! Ayan na, malakas na yung umuulan na, saka malakas na yung hangin. Nagkakaroon na ng malaki-laking alon. It's shoutout time. Shoutout to Idol Mario Tam Felix of Riyadh, Saudi Arabia. Yan, thank you, thank you so much sa iyo, Idol. Ang sabi niya, Idol, jackpot kayo ngayon. Marami kayong huli. God bless, Idol. Shoutout. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo dyan, Idol. At ingat ka palagi and God bless. Shoutout to Idol Island Life Vlogs. Yan, shoutout sa iyo, Idol. Watching from Palawan. Ayan, hello po sa mga kababayan natin dyan sa Palawan. Yan, ingat ka palagi and God bless. And shoutout din sa iyo, Idol Francis Kian Hidalgo. Yan, sabi niya, sana nga maalis na yung barko para makapamalakaya na kami dyan, dala yung three-ply net. Pa-shoutout naman, Idol Rosel from Balanga. Ayan, Balanga, Bataan. Taga rito din sa amin siya sa Bataan. So, mauuna yun sa kanila bago yun sa amin. Eh, ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Idol Francis. Uh, ingat palagi and God bless, and hoping na sana magkita tayo sa laot dahil namamalakaya ka rin pala dito sa amin at kapares namin ay meron din kaming three-ply net na ginagamit. God bless and ingat palagi. And also, mega mega love shoutout to all of our beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay patuloy na sumusu- sumusubaybay at sumusuporta sa aming munting channel. Ayan, ingat po sa lahat and God bless, lalong-lalo na sa mga kalamidad na nangyayari dito sa ating lugar. Ayan, kaming mga mangingisda dito sa Bataan at sa lahat ng mga namamalakaya dito sa Manila Bay.
Uh, umaasa ng kanilang pang-araw-araw na income ay talagang nakaharap ngayon sa napakatinding pagsubok na dala ng lumubog na barko na din nagdulot ng matinding oil spill. So, hoping na sana ay mawala ng tuluyan at nang bumalik na yung mga nahuhuli nating isda dito sa ating karagatan. Ayan, ingat po sa lahat and God bless. Ayan mga idol, tapos na tayo magtanggal dito sa lambat at naisinsay na rin natin. Ayan, naikarga natin. At ito lahat yung aming hinuli sa araw na ito. So malinaw yan. Sa dalawang area lang tayo kumuha ng maganda dahil yung unang area natin ay piraso lang. At yung ating mga alimasag ay pinabakaw na natin dun sa mga tumulong sa amin na nag-akyat nitong bangka at sa mga nagsilapit dito sa bangka natin. Ayan. So time check, it's now twelve twenty-five. So tanghalin tapat na. Punta na tayo ngayon ng konsignasyon. Ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon. So tingnan natin kung makakailang kilo tayo. Hey!
Hello!
Ayan. Ayan. Ang magkikilo tayo sa atin ay si Idol Janjan. Ayan, oh.
Idol Jan Jan.
<laughs>
Magkano upa niyo dyan dyan?
Dalawa.
Mura na din, laki nun ah.
Ganda. Oo, tsaka may gusto manukan eh, yung hinabol ko dun.
Ayun nga, laki nakita ko yun. Kaya, kaya Leone pala yun?
Kalyone.
Sa pagkabel?
Mm.
Kaya Leone pala yun?
Maganda yung pagkaka, anong gawa ng bahay.
Ganda talaga, nakita ko nga eh.
Kisame.
Ayan, sinosort dyan habang ano, tinatanggal yung hindi taksay.
May C R. Malawak ang kwarto.
Lawak.
Oo.
Ayan.
Kaya sakto lang. Sakto lang talaga sa amin. Ganda.
Gusto pang manukan, no?
Mm. Likod ang hinabol ko dun eh. Manukan, malinis.
Dahil ginagawa yan dahil magkaiba yung kanilang presyo.
Ito dalawang libo lang.
Dalawang libo.
Ito, mura na. Parang yung dati namin dyan sa unang inanuman namin. Ayun din, dalawang libo.
Kilo.
Try pa.
Yan, dito po sa konsignasyon na dinadala namin ay kung ano yung kilo o eksaktong timbang ng aming huli ay yun ang ililista. So wala pong pataan dito
Onse.
Onse.
sa pinagdadala namin na to.
Ay!
At kung may konting diferensya na kulang sa mga isda na kinukilo namin ay dinadagdagan ng ibang klaseng isda
Wala na yata ito. Taksin na natin, no?
Oo.
para mabuo siya ng kilo.
Meron. Yan siya.
Molokopas.
Malakuko.
Ah, lakukok.
Ano doon, may mga dumadayo? O dun, dun, mga taga doon lang din lahat?
Hindi, nadayo talaga yun. Doon lang nandito sa kabo sa may tapat. May walang kamas. Mas kamas naman ako. Ay, gawa na. Limang kilo. Hindi kami isa.
Limang kilo.
Ayan, oh. <laughs> Sakto lima. So, bale, this is six kilos.
Di sais. Kapat.
Ito naman yung ating mas.
Sunod sino yung...
Sama ba to?
Oh, sama na yun, sa Malakap. Parehas lang ng ano, bakukot sa Malakap.
Magkano bigay sa inyo?
Nang
Ng, ng taksay?
Taksay one eighty. Ewan ko lang yung Malakapas ngayon dahil ngayon pala kami nakahuli.
Dos, tres.
Dos, tres.
Doon dyan, walang makukulit.
Ayan yung kabuuang kilo ng
Na.
Kapit bahay, wala.
ating dinalang mga taksay dito.
Oh, wala.
So, wala yung may-ari, kaya ihahatid na lang dun sa bahay mamaya nung kanyang anak.
Nag wala nagtitinola ng inahin.
Ah, wala.
Ayan.
Walang nangingi, walang nangingi.
Nandito na po tayo ngayon sa bahay at pag-aasikaso naman ng ating pananghalian yung aming susunod na gagawin. At kung bago ka dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ginagawa, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. That's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!